Yan ay facts. Hindi po yan aming fine-fake news. Hindi katulad ng ginagawa ng gobyerno.
Ayan.
Nagagalit sila, bumabagsak daw ang rating ni Pangulong Marcos dahil sa fake news. Fake news na nanggagaling sa kanila.
Oh. Ayun.
O, yung mga tao nagpapalaganap ng fake news, et ewan ko sino yung mga kamoting kahoy na yon.
Hmm.
Hmm. Hindi naman pala sila ang authorized representative ng mga biktima. Ha, umiepal lang pala sila ron.
Hmm.
Hmm, oo, nagpapakit lang pala para si Chel Diokno.
Nagpapakilala.
Eh, si Attorney Freddy Villamor, kaibigan ko ito ha, walang masamang tinapay sa amin dito. Kaya lang, katungkulan ko bilang abogado, bilang mamamayan, na warningan ng publiko, ang sinasabi niya, at may video kami.
Mhm.
Siya daw ay parte ng programa ni Senator Raffy Tulfo, yung Wanted sa radyo.
Opo.
Sila daw ay sumbungan ng investment scams.
Hmm.
Kaya hindi daw siya pwedeng mag-investment scam dahil siya daw ay kasama sa programa ni Senator Raffy Tulfo. Eh siyempre, alam mo naman, napaka-popular nitong si Senator Raffy Tulfo.
Ayun.
Nung naririnig, pagka ninename drop niya si Raffy Tulfo, na naengganyo yung mga tao. Eh pero ako, alam nyo, dalawampu't limang taon ko nang kaibigan si Raffy Tulfo, si Senator.
Ayun. Ah, oh, okey. Opo.
Hindi gagawa ng ganyan yan. Kilalang kilala ko yan, parang kapatid ko na yan.
Opo.
Hindi po gagawa si Senator Raffy Tulfo. Kaya lang nagamit ng husto, gastado yung pangalan niya kasi may video paulit-ulit, piniplay yung video.
Oh.
Yan ang nangyari. So, eto, nagkaroon ng problema. Itong S E C, inentrap yung mga nangongolekta. Pero ito yung mga mabababa ang ranggo, kumbaga sa kwan, yung mga army, ito yung mga private, yung mga sarhento, hindi ito yung mga general.
Opo. Hmm.
Inaresto. And then, kinansila yung registration ng ProCap International.
Hmm.
Okay. So, wala na silang lisensya. Alam mo, ginawa. Practically the same people, practically uh, the same name, pati yung address, corporate address sa B G C, pareho rin.
Mm.
Nirehistro ulit, iniba lang ng konti yung pangalan. From ProCap International, ginawang ProCap Quantum seven International.
Oh.
Pinayagan naman ng S E C. Is pinaghina ng regulatory powers ng S E C.
Hala. Grabe.
Mm-mm. Ngayon, ito yung mga biktima. Humihingi ng tulong. Ini-endorse ko naman kay President Jigs. Kanya lang, siyempre si President Jigs ay abala rin dun sa ating National Convention sa twenty-seven.
Opo. Opo.
Pero bilang in my own capacity, hindi pa sa Citizens Crime Watch, ay uh, tinutulungan ko na yung mga biktima. Kasi tungkulin naman natin.
Inaasistihan niyo na, okey.
Oo. I'm sure naman na yan ay maaprubahan ni Presidente Jigs na tulungan itong grupong ito.
Opo.
Kasi yan naman talaga ang papel sa Pilipinas at sa mundo ng Citizens Crime Watch. Yung mga naloloko, naaapi ay tinutulungan natin.
Yes. Tinutulungan.
So yun po ang storya niyang ProCap. So, at ang yan po, ito pa, ang gaano katindi ang nangyari. Ang naging abogado niyang ProCap ay very credible, ha? Kilala natin, si Secretary Vitaliano Aguirre, Secretary of Justice.
Oh.
Hmm. Ang ginawa niya para maayos ang problema, sabi niya, oh, na-cancel na yung inyong rehistro.
Hmm.
Kumuha kayo, mag-register ulit kayo, kumuha kayo ng secondary license. Okay, ipaliwanag po natin yan. Ano? Ano ba yung secondary license?
Opo.
Kapag ang isang kumpanya ay nagrehistro sa Securities and Exchange Commission, legit yan, kumpanya yan.
Mhm.
Pero hindi porkit siya ay nagrehistro, lahat na pwedeng gawin ng kumpanyang yon.
Ah.
Pag nagrehistro ka, ibig sabihin lamang ikaw ay magkakaroon ng separate juridical personality apart from the incorporators. Parang ano ka, parang artificial person. Parang isa kang tao, pwede kang mag, magkaroon ng checking account, pwede kang magkaroon ng bank account, pwede kang bumili ng mga sasakyan, pwede kang umupa in the name of the corporation, not in the name of the directors.
Mhm. Okey. Ayun.
Parang tao ka, pero artificial, siyempre, hindi naman tao yun eh.
Opo. Opo.
Ngunit kung merong mga fields of enterprise o mga activities na may separate regulation, ay hindi porkit registered ka ay pwede ka nang gawin yon.
Mhm.
Let's say, ito, uh, example itong ProCap.
Opo.
Ang pagka ikaw ay kumukuha ng investment, ikaw ay nagsesell ng securities kasi tatlong, apat na klase ang uh, securities eh, sa under the uh, Revised Securities Code. Meron yung investment, yung parang stockholder ka, may equity ka sa kumpanya.
Mhm. Yes.
Part owner ka.
Opo.
Number two, uh, yung debt in debt investment o debt security. May utang ka secured by eh, the, yung mga properties ng corporation. Then may derivatives. Huwag na natin paliwanag yung derivatives. Medyo komplikado eh. Then meron hybrid, yung parang kombinasyon.
Opo.
Okay. Yan ang mga apat na main kinds of securities. Dapat kung ikaw ay magbebenta niyan at ikaw ay kumpanya, hindi supisyente na ikaw ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Dapat may secondary license ka.
Ah.
Yung reg- registration sa Securities and Exchange Commission ay for juridical existence lamang.
Opo.
Ikaw ay nag-exist. Meron kang certificate of registration, rehistrado ka.
Mhm.
Ngunit, yung ibang activity, halimbawa, nag, nag, rehistro tayo, halimbawa, Ferdy and Juvie Incorporated.
Mhm. Opo, opo.
Hindi tayo pwede magbukas ng bangko kasi may General Banking Act. Bago ka magbukas ng bangko, kailangan mo ng lisensya mula sa Bangko Sentral para magtayo ng bangko.
Ah.
At may requirements yan, may capital requirements.
Hmm.
Ano ba yan? Ha? Co-op, uh, savings bank, uh, savings and loan, ha?
Mm. Ah, yun pala.
Universal bank ba yan, di ba?
Opo.
Rural bank. Eh, dapat may mga requirements yan.
Ayun.
Ganon din po kung ikaw ay magsisell ng securities, dapat may license ka to sell securities from the S E C.
Hmm.
Bakit S E C? Kasi maganda na nga yung setup sana ng S E C natin eh. It is one of the few na regulatory agencies in the world na corp- kumpanya.
Mhm.
Ha?
Na not only is it yung parang talaan ng mga korporasyon, siya rin ang re-regulate ng sale ng securities, yung stocks, di ba?
Opo.
Stock exchange, di ba?
Opo.
Securities and Exchange Commission. Sa mga ibang mga bansa, hiwalay yung talaan, hiwalay yung regulatory agency ng mga securities at saka ng mga, yung mga ibang mga activities.
Mhm.
Ito, pinagsama na nga para nababantayan nila.
Opo.
Hindi pa rin nabantayan. Can, can you imagine, nakalusot?
Hmm.
Kinansila mo ProCap International. Nagrehistro, ha?
Dinagdagan mo lang.
Dinagdagan na ng ProCap Quantum seven International.
Ayun, sila pa rin pala, ah.
Same people, same address. Hindi mo nahalata yon. Ang hina mo naman.
Ah.
Eh dapat ang function ng S E C, ikaw ang nagbabantay para hindi na-scam yung mga tao.
Pagche-check.
Oo, magdedemanda itong mga ito.
Ayun.
Ngunit, pag nagdemanda na, ang ibig sabihin niyan, eh naloko ka na.
Double damage.
A crime has been committed. Ang dapat na papel ng Securities and Exchange Commission, bago pa ma-scam yung mga publiko, mapigil na nila.
Yeah. Yes.
Kasi alam mo, sabi ko nga doon sa ating uh, press con, doon kay Wilson Lee Flores, hinahanap ko nga roon eh.
Opo, opo.
Sabi ko, kailangan ko ng taong bahay kasi.
Opo.
<laughs>
<laughs> Tama.
Hindi lang ito stolen money.
Opo.
It is shattered lives. Kasi ang mga nabiktima rito, pinag-ipunan nila yan para sa kanilang pagtanda, retirement, para sa kanilang mga anak, pag-aaral ng anak nila.
Tama.
Natangay.
Ay sus, na-double murder sila parang gano'n.
Mm. Mm. Buti na lang, well, uh, nakikipag-coordinate po kami sa S E C at na, nasa France lang yata yung hepe ng S E C, si Ginoong Aquino.
Mm. Ayun. Opo.
Pero willing naman daw makipag-usap pagkadating sa France.
Ayun.
At may mga senador na tayong kinakausap na willing tumulong. Sabi ko, wag na po nating masyadong i-focus doon sa sinong may kasalanan, sinong may criminal liability.
Mm. Opo. Solution na lang.
O kasi, yan ay a matter for the court. So doon na lagi nating sinasabi doon sa mga kliyente ko, sa Quadcom, sa Tricom, hindi nyo papel yan, hindi kayo korte, hindi kayo N B I.
Opo. Hmm.
Ngunit, sabi ko, sa, mga, sa apila ko sa mga senador natin, magpatawag kayo ng hearing para malaman kung anong dapat gawin doon sa Corporation Code, sa Revised Securities Act, sa Anti-Money Laundering.
Ayun. Opo.
Kasi ang S E C member din ng Anti-Money Laundering Council yan eh.
Mhm.
Mm-mm. Anti-Dummy Law, kung ano-ano ma, anti-fraud.
Opo.
Kung anong dapat palakasin ang regulatory powers ng S E C.
Ayan.
Baguhin natin yung batas, yung charter ng S E C para maging matibay, para matigil na itong mga scam na to. Alam nyo, paulit-ulit na lang yung scam na yan.
Tama.
Alam nyo, bago sasabihin ng iba, eh paano, eh, ba't naniwala kayo, et cetera, et cetera.
Mm.
Mali po yung attitude na yon. That is victim blaming.
Ayan.
Hindi po natin dapat sisihin ang victim. Victim nga yan eh.
Opo.
Ang sisihin natin, yung mga nang biktima. Bakit nyo sisisihin yung biktima? Hmm, di ba?
Ayun.
Kasi sila ang gumawa ng illegal eh. Hindi naman yung mga biktima, naloko yun eh. Oo.
Tama po.
May attitude kasi mga Pilipino, eh, bakit nagpaloko kayo? Eh, manloloko. Ang, ang krimen dito ay yung manloloko, hindi yung nagpaloko.
Ayun.
Hmm. Sabihin na natin, eh, nasilaw. Eh, minsan kasi natural naman sa tao na huma- maghangad nang lumaki yung kanyang kita, lalo na kung may pinag-iipunan siya, yung anak niya, eh, pa- magpapaaral ng anak, magre-retire, bibili ng bahay, di ba?
Tama. Hmm.
Halimbawa, nangungupahan lang, bibili ng sasakyan, wala namang masama po roon.
Opo.
Mm-mm. Yun lang ay dapat higpitan. Kasi paulit-ulit na lang ang dami ng ganyan, di ba?
Hmm, tama po.
Yung si, si, ano sino, yung si Rose Bala, ano yun? Balajay, Balajiji, ano ba?
Oo, yun, yun, yun. <laughs> Yun nga yung sinasabi ko sa'yo yung Opo.
<laughs> Baji. Yung Mateo Management Group, ako, active ako dyan. May mga kliyente ako na loko niyang Mateo Management Group. Nakakulong na yan mga, ngaya, mga yan ngayon.
Yan ba yung tinatawag na pyramiding?
O pyramiding or Ponzi scheme.
Ayun.
Hindi ko sinasabing itong ProCap ay ganon.
Ayun.
Pero yun ang inireklamo.
Gano'n. Ayun.
Oo. Although, yung mga tinuturo nilang mga tao, si Attorney Villamor, si Attorney Legaspi, ay innocent until proven otherwise.
Opo. Opo.
Pero may mga video kasi sila, ini-explain nila at ginamit pa yung pangalan ni Senator Tulfo.
Yun ang mali, yung manggagamit ng pangalan.
Oo nga eh, para makaengganyo.
Mm. Yes.
Mm-hmm. Yan ay facts. Hindi po yan aming pine-fake news. Hindi katulad ng ginagawa ng gobyerno.
Ayan.
Nagagalit sila, bumabagsak daw ang rating ni Pangulong Marcos dahil sa fake news. Fake news na nanggagaling sa kanila.
Oh.
Ito, katulad niyang sinasabi, yun daw si yun daw sinabi ni Kaufman na hihigpitan yung sa pag-I D ng mga so-called victims ay nireject ng court.
Mhm. Biktima, mm.
Wala naman palang ganon. Hindi naman pala hiniling sa court.
Oh. Opo.
Nag-submit lang sila ng observation na dapat ay para malaman yung kung totoong tao yon o hindi, kung peke yung I D, o kung sinong Herodes yung humaharap doon, yung standards ng social security uh, system natin, yun ang gamitin.
Hmm. Correct, mm. Tama, yung unified I D.
Oo. Para ma-verify. Eh bakit ayaw nila?
Tama.
O, observation po yun, hindi po hiniling sa korte yon.
Ayun.
O, yung mga tao nagpapalaganap ng fake news, et ewan ko sino yung mga kamoting kahoy na yon.
Hmm.
Hmm. Hindi naman pala sila ang authorized representative ng mga biktima. Ha, umiepal lang pala sila ron.
Hmm.
Hmm, oo, nagpapakit lang pala para si Chel Diokno.
Nagpapakilala.
Pumunta sa Supreme Court on behalf of some fishermen before. Sabi ng mga fishermen, who you?
Hmm.
Sino ka?
Talaga?
Hindi ito ang abogado namin. Di ba napahiya siya?
Opo.
Oo, di ba? Mm. Oh, may fake news pa.
Hmm.
Si kasama nating Harry Roque ay na-deny daw yung asylum kaya nasa Germany.
Oh?
Hindi po pala totoo yun. Alam nyo, sa Netherlands, common sense eh. Sa, may pinabulaanan na ni paring Harry.
Opo.
Sa inis nga daw ni Harry, ito ano eh, umangat yung piluka eh.
<laughs>
Speaking of piluka, pag-usapan natin si Lito Banayo mamaya. Oo. Mm, mga nakapiluka yung mga yan eh.
Grabe talaga si sir.
Eh, totoo naman eh. Ano ba namang masama roon? Nakapiluka eh.
Ko.
Ipatanim na lang natin, ah, para 'di malaglag, okey.
Oo, yan. Oh, anyway, yung Netherlands, eh, sinabi nga ni Harry Roque, pending pa yung kanyang asylum.
Pending, ah.
Yung Netherlands, maluwag po yan sa asylum. Bakit ko nasabi yan?
Oh.
Eh si Joma Sison, mamamatay tao, aminado siya.
Oh.
Siya yung head ng New People's Army. Pumapatay sila ng mga sundalo, mga pulis.
Hmm.
Naka-asylum sa Netherlands, hindi natin makuha-kuha. Di ba nag-exert tayo ng pressure na ibalik si Joma Sison dito?
Opo.
Napakaraming krimen na akusado si Joma rito. Hindi maibalik kasi nga, yung Netherlands ay, siya ay binigyan ng asylum. O ay lalo na ito.
Oh.
Ano naman ng mga krimen ito ay kung kumpara kay Joma Sison at obvious na obvious naman, pakana lamang ng gobyerno. Yung mga kaso laban kay Harry Roque. Hmm.
O M G. <chuckles>
O, i-deny pa yan ng, ng Netherlands.
Hmm.
Eh, yung sinasabi nilang kaya nasa Germany, alam nyo, eh, yan yung European Union eh. Pwede kang patalon-talon dyan. Kami nga pagka namamasyal kami dyan, lalanding kami sa Madrid.
Hmm.
Pupunta kami sa Frankfurt. Kasi may airport sa Frankfurt eh.
Opo.
Then from Frankfurt, lilipad ka sa Munich. Then from Munich, ano lang, bus lang o tren. Nasa Prague ka na.
Uh-huh.
So, il, anong ilang bansa na? So, Madrid, Spain, Frankfurt at Munich, Germany.
Mhm. Opo.
O, pu- pwede kang pumunta sa Prague, Czech Republic na yon. See, o, so tatlong bansa ka na.
Hmm.
From Czech Republic, tatlong oras lang, nasa, ano ka na, Vienna, Austria, o apat na bansa.
Galing, oh.
Hindi na tinitingnan. Walang border control kasi considered as one country yon. Pag may visa ka sa isa, may visa ka sa lahat.
<unintelligible>
O so pag talon-talon ka ron, pamasyal-masyal, siguro na board si paring Harry sa Austria.
Automatic na.
Eh, baka hindi niya kasama yung assistant niya, yung Mister Supranational. Medyo wala siya makausap. Eh, dabarkad yata sila.
Opo.
Oo. Eh, siguro, ganun. So, fake news po yun.
Ah.
Sila nang bibigay ng fake news. Eh, speaking of fake news, ito hindi fake news to, ha? Na magbabalik ang <laughs> yes, yes, yo.
<laughs> Topa.
Topacio,